May nabasa ako sa comment, tinatanong niya kung yung ganyang lead ba didikit sa ulo ng pako o sa tornilyo. Ito po yung aking kasagutan. So yan, ah, meron tayong nabasa sa comment. Mahinang klase yung lead mo, idol, sabi niya. Hindi didikit yung lead mo sa tornilyo. So itatry natin, no? So dito muna tayo. Tapos isunod natin itong pako, no? Ito yung sikreto para dumikit sa mga hinihinang natin, no? Kahit hindi tayo gagamit ng soldering paste. Basta steady mo lang yung soldering iron, no? Para dikit na dikit. Ayan, oh. Dumikit na. Sunod naman natin tong isang tornilyo. Basta steady mo lang yung soldering iron. Isunod naman natin itong concrete nail, itong pako. Ito naman yung sikreto dito, no? Kahit aning, anong gawin natin dito, ito, hindi talaga siya didikit. Ang gawin natin, lihain muna natin yung ulo, no? Yan, para matanggal yung uh, kalawang niya. Panigurado, didikit na yan. So, ayan na. Okay na. So, ito yung aking kasagutan.